Woo! Good morning, good noon, good afternoon, and good evening everyone! Welcome back to my channel and welcome back to Komiko! At ngayong araw is meron na naman tayong i-review na panibagong comics. At ito ay nasa digital platform natin na pwede nating mabasa sa webkom. Okay, at ang ating i-review ngayong araw is ang Alamat ng Aswang. Okay, at ang Alamat ng Aswang ay written and illustrated by KMX. At ito ay hard copy published na ng Likha Mo Publishing at digitally published in a digital platform naman sa WEBKOM PH. And I think pwede niya rin itong mabasa ng libre at pwede kayong makapag-order ng comics in demand sa ating KOMIKSPOT. Okay? So, paalala lamang, ito ay merong mature content. Okay? So, simulan natin. Ang Alamat ng Aswang na aking i-review ngayon ay ang nasa WEBKOM PH. So, it means wala tayong cover. <laughs> Okay, so wala tayong cover na makikita ngayon at wala akong physical na libro na mapakita sa inyo. Pero, syempre, ang lahat naman ng mga digitally or lahat naman ng mga digital format na comics is merong mga tinatawag na banner, di ba? Mga comic banner sila or parang yun na rin yung cover ng comics nila. So sa banner page nila is merong naka-illustrate na bibig na may mga pangil at duguan. At yun pa lang parang sinasabi na sa inyo kung about sa ano yung comics nila. Okay? At sa ibaba dun is meron nakalagay na parental advisory or reader advisory na meron talagang mature content ang laman ng ating comics. At then, sa susunod naman na page nito is meron tayong makikita na istoryang inihango sa alamat ng butiki. At <laughs> yes, hindi ko alam masyado kung <laughs> ano yung alamat ng butiki. Kasi ang alam ko sa alamat ng butiki is yung si Kiko. Okay? Kung nakita nyo lahat, nabasa nyo. Okay? So, pagkatapos yan, pumunta na tayo sa kanyang art style. So, mapakita lang ako dito na mga ilang pages, hindi naman lahat kasi magiging spoiler na yun para sa mga readers natin. So, pag-usapan natin ang art style. So, maganda ang pagkakagawa ng art style niya. May vibes siya ng mga old style na klase ng comics. Yung mga nababasa na noon ng mga parents natin sa comics talaga na publishing, di ba? So, maayos at klaro at detalyado, lalo na mga expression ng mga mukha ng tauhan natin or ating mga characters. Nabili din ako sa mga panels na nilagyan ng perspective. Meron mga perspective na parang dito lahat, dito naman nakatingin yung iba, di ba? Okay, at nakatulong yun para mas maging attractive pa ang mga panels at maging detalyado pa ang story natin. So, sa tingin ko, ang target ng ating illustrator dito is medyo semi-realistic kasi kung anime genre talaga ang hugot niya or ang gusto niya, makikita natin yun at mahalata natin yun sa mga hugis ng muka at sa ilong. Pero dito, makikita mo na meron itong content ng realism, lalo na sa ilong at sa mata. So makikita natin yon. Iba ang hugis ng anime na mata at ilong kaysa realism. Meron lang akong konting napansin ng mga awkwardness ng mga perspective doon at merong awkward na medyo hindi masyadong balance ang pagkaka-illustrate. Pero hindi naman masyadong mahalata kung focus na focus ka naman sa story. At nung una ko ang binasa is hindi ko naman nakita, pero nang inuulit-ulit ko kasi nga i-review ko, so para rin ma-master ko, para din ma-master at ma-memorize ko yung story para sa ating review is nakita ko ng paunti-unti yung mga something awkwardness na part. Pero again and again, hindi nga masyadong mahalata kasi nga kung focus ka sa story at nai-enjoy ka na, hindi mo na yun mapapansin. Okay? So, konti lang naman, as in konti lang. Tapos, meron din akong napansin na hindi masyadong consistent yung line. What I mean is, merong part na makapal yung outlines, meron ding part na medyo manipis. Siguro ito lang yung nakita ko or itong napansin ko at I think ito yung goal ng illustrator na kung medyo makapal, ito yung part kung saan malapit yung characters at kung manipis naman is yung malayo yung characters natin sa parang perspective ng isang panel. At isa pa is kumakapal din yung lines niya kapag masyadong intense na ang nangyayari sa within sa isang panel na yon or sa isang scene na yon sa ating comics. And then sa background, halatang hand-drawn din yung background natin. Hindi siya yung kumuha lang ng background tapos itinapal yung mga characters natin sa background. Hindi masyadong madetalye yung background, pero nakatulong din yun para hindi rin matabunan yung mga tauhan or characters natin sa comics. So, ang nangyari is mas lumilitaw yung mga characters mismo sa ating scene or sa panel na specific panel na binabasa natin dahil nga yung background is hindi masyadong detalyado. At mas nagiging klaro din yung mga dialogues na nakikita ko. Kasi merong iba, hindi naman lahat, pero merong iba kasi ng mga comics na masyadong detalyado yung background. Tapos parang natatabunan na yung scene na mismo dapat mong makita sa panel na yon or sa specific na page ng comics na yon.
Tapos, meron pa akong napansin na mga sketchy style na part, which is, mapapansin mo lang yung sketchy na style, yung pabalik-balik ng linya, doon sa mga part na gore na, yung parang, okay, let's use the term, parang kadiri na or parang nakakakilabot na na part ng comics is sketchy na yung ginagamit. Pero mas naging effective yun na sketchy yung style kasi nga gore nga siya, no? Na-remember ko lang yung Infected na El Presidente at Infected na Black Forest ni Sir Random Worm na sketchy din yung ginawa niya at very effective yung dating kapag doon na sa part ng mga zombies. So dito rin yung gore na part na ng comics is na merong mga sketchy style sa gore na scene is naging effective siya at mas lumilitaw pa at mas nararamdaman mo pa na yes, nakakilabot na nga yung part na yun. So all in all, good ang kanyang illustration at syempre, there's still room for improvements, no? At yeah, nabitin ako konti dahil sa ganon. Pero next na yon na part, sige. So pumunta na tayo sa script and dialogue. Okay, sa dito, sa comics na to is naka Tagalog o Filipino. So mas madali nating maintindihan. Hindi naman siya lahat Filipino kasi meron ako nakita na mga terms na English yung ginamit natin. At pagkatapos is hindi lang English yung nakita ko. So medyo may last part na ng comics is meron ako nakitang term na ginamit na Spanish. Pero para sa atin siguro parang Filipino lang sa atin pero Spanish yun. Okay? So meron yung sa last part pag mabasa nyo. So comment nyo dyan kung nabasa nyo yung Spanish na part na yun. May konting foul words siya, mga words na hindi dapat sa mga bata, pero hindi naman lahat. Natotolerate naman, hindi naman masyadong mapapansin. Kailangan lang talaga kasi para sa expression ng characters natin. Ito ay mababasa natin sa tradisyonal na pamamaraan from left to right, then from top to bottom. At yung mga dialogues is naka-arrange ng maayos, madaling masundan kasi nga hindi magulo. At meron din mga sound effects ng konti ako nakita na bagay na bagay din para sa comics. Okay. So, dito na tayo sa ating summary. Madali lang. As in, madali lang ang summary natin. So, sa simpleng sabi, ito talaga dapat ay love story at family-oriented na istorya. Kaya lang, merong kaya, doon pumapasok yung conflict, meron isang misteryosong nilalang na nakialam sa buhay ng binatang ito. So, bago natin puntahan yung summary natin, is kilalanin natin muna ang mga characters ng Alamat ng Aswang. So, unahin natin sa ating pinakabida natin, ang main character talaga ng story is si Juan Akwang. Si Juan Akwang ay isang binatang self-proclaimed na mama's boy. Kaya, mama's boy, ako din noon. <laughs> Hanggang ngayon. Meron siyang nililigawan na babae na si Gina.
So si Gina, yung pangalawa nating karakter, ay isang babae na nagmamay-ari sa puso ni Juan. Gusto siya ni Juan, pero hindi natin alam kung gusto niya si Juan. Basahin nyo para malaman nyo kung meron ba talaga. Okay? So next is ang mama ni Juan. Ang mama ni Juan o ang nanay ni Juan is walang pangalan dito. Ang nakalagay na is mama lang. So, ang ilalagay is mama ni Juan. Okay? So, siya ay isang esensyal na karakter sa buhay ni Juan na magbibigay ng pagbabago sa kanya sa huli. Okay? So, malaking point ang mama niya dito kasi mahal na mahal ni Juan ang kanyang mama. Palagi siya nung pinagsisilbihan at lahat-lahat ay kaya niyang ibigay para dito. Pero merong ang nangyaring hindi maganda at basahin niyo na lang kung ano yon. At ang ikaapat natin na karakter na siya ring sanhi ng lahat is itong Encanto. Walang pangalan ng Encanto. Basta Encanto siya. Siya yung Encanto sa pinakamatandang puno sa kanyang lungsod na siyang nakialam sa buhay ni Juan at nagbigay ng pagbabago sa buhay ni Juan. Okay? So, ito na. Summarize natin. So, ang istorya ay nagsimula sa isang magandang panaginip, pero nakakapag-init na panaginip na nakakapag-init talaga. <laughs> Okay, so palaging pinaghahandaan si Juan ng kanyang mama sa kanyang pagising bago siya pumunta ng eskwela. At sa araw na iyon ng pagpunta niya ng eskwela is nakatakda ng magtapat si Juan ng kanyang nararamdaman kay Gina. Pero sa kasamaang palad, si Juan ay minalas at ewan ko kung ano nangyari sa kanya at kay Gina. At doon na nakialam ang engkanto at nagbigay ng isang gawain na karumaldumal na naging sanhi ng pagkawala ng nanay ni Juan. At sana yung ginawa niya is para makuha niya ang puso ni Gina, pero ibang puso ang kanyang nakuha at sa huli ay humantong ito sa isang hindi magandang kapalaran ni Juan at sa mga susunod pa na henerasyon ng bloodline ni Juan. So, yun yung nangyari sa atin sa buhay ni Juan. Napaka, let's say, napakamalas. Ang gusto lang naman talaga sana ni Juan is mapaibig niya si Gina, makuha niya si Gina bilang nobya, kasintahan, at magpatuloy ang pagmamahal ng kanyang ina sa kanya at mapatuloy niya ang pagmamahal sa kanyang ina. Pero, yeah, yun ang nangyari. Okay, so let's have our own opinion and then the verdict. So sa opinion ko, napakaganda na pagka-build up ng story na ito sa pagiging simple bilang isang love story, naging family-oriented hanggang sa napunta ito sa isang nakakapangilabot na pangyayari sa buhay ng ating tauhan. At Yun nga, yung sa summary ko kanina, yun yung nangyari. So, nagustuhan ko talaga yung may taste ng pagka-Pinoy, yung story natin or yung main plot natin. At it talks about the myth about our country, which mga beliefs and creatures na tinatawag nating aswang. So, hindi lang aswang ang nandito. Before nakakuha tayo ng aswang is una natin yung mga engkanto, yung mga elemento na nakatira sa mga punong kahoy. So, magandang ipaalala natin ito sa mga kabataan ngayon na merong mga ganitong istorya noon na pwede nating gamitin bilang inspirasyon para sa mga gagawin nating mga comics or mga kwento, di ba? At syempre, kahit alam naman natin na hindi natin alam kung totoo ba ito o hindi, pero kasama na ito sa kaugalian at sa history ng mga Pilipino na meron na yung pinaniniwalaan. Okay? So, hindi lang tungkol sa aswang at engkanto ang istoryang ito or ang comics na to. Meron ding aral na pwedeng maibigay sa atin para sa pamilya, bilang isang anak, bilang isang taong umiibig, at sa kasakiman ng isang pangarap na pwedeng mahantong sa mga maling desisyon at pagsisihan natin sa huli. Okay, so konting linis pa ng mga pagdagdag sa mga detalye at pag-illustrate at tiyak na mas gaganda pa ito. Sana nga kasi maganda nga kung masundan. <laughs> Okay, so medyo bitin. Okay, so maraming what ifs na tanong kang mailalagay sa isip mo sa huli kasi pwede bang meron pang pwedeng mangyari kay Juan sa susunod? At yeah, ano nangyari sa bagong henerasyon ng aswang? So next, dito tayo sa ating verdict kung ano siya. So, it's a very nice Pinoy comics. Very recommended ko ito para sa lahat kasi nga meron ngang taste ng being Pinoy. So, Pinoy na Pinoy yung datingan. So, tiyak na inyong magugustuhan. Pwede nyo itong mabasa sa webkom page natin at i-try nyo ring hanapin ito sa komikspot natin. At kung available ba ito. At again, dati na itong naipublish ng Likha Mo Publishing. So, suportahan natin ang mga Pinoy comics creators, ang mga Pinoy novela writers natin. Palaganapin pa natin ang gawang Pinoy. So, please don't forget to download the webkom page sa ating Play Store at maybe meron din yan sa mga App Store or sa Apple. Hindi ko alam eh, hindi kasi ako gumagamit ng ganyan. Tapos, let's check the komikspot.com sa kanilang website at pwede na kayo makapag-order ng comics in demand. Kung ano pong gusto nyo comics na nandun, pwede kayo makapag-order sa kanila, ipiprint nila yon at i-deliver nila sa inyo. Okay, so hassle-free talaga. So, tara, basa tayo ng comics dito sa Komiko. So, good morning, good noon, good afternoon, good evening, and good night. This is Jake Dela Paz signing off. Komiko signing off.